Sa mundong puno ng ngiti, papuri at magagandang salita, hindi lahat ng nakangiti ay tunay. Hindi lahat ng nagsasabing, "Asahan mo ako," ay karapat-dapat pagkatiwalaan. Marami sa atin, sa kagustuhang mahalin, maintindihan at tanggapin, ay agad-agad nagbubukas ng puso, parang pintuang hindi nakalock. Iniimbitahan ang kahit sinong dumaan para silipin, pakialaman at minsan sirain. Pero ayon sa mga Stoic, ang pagtitiwala ay hindi isang karapatang basta ibinibigay. Ito ay isang regalo at tulad ng kahit anong mahalagang bagay, dapat lamang itong ibigay sa mga taong pinagdaanan na ang apoy ng panahon, ang pagsubok ng katahimikan at ang ginto ng gawa, hindi salita. Hindi tayo sinasabing maghinala sa lahat, kundi maging mapanuri. Hindi para maging malamig o sarado, kundi para protektahan ang sarili, ang dignidad at ang kapayapaan ng loob na matagal mong binuo. Sapagkat sa mata ng isang Stoic, ang tiwala ay hindi damdamin kundi desisyon. At ang desisyong iyon ay hindi dapat nakabase sa lambing ng salita kundi sa bigat ng karakter. Kaya bago mo ibigay ang buong tiwala mo, bago mo hayaang pumasok sila sa pinakatago mong mundo, itanong mo muna sa sarili mo, ito ba ay taong karapat-dapat sa liwanag na dala ko? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 9 na makabuluhang dahilan kung bakit hindi mo dapat basta-basta pinagkakatiwalaan ang ibang tao, hindi para ka matakot sa mundo, kundi para matutong pumili ng may karunungan, hindi dahil sa damdamin, kundi dahil sa prinsipyo. Bago ang lahat muli, kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Magsimula na tayo. Dahilan number 1, dahil hindi lahat ng mabait ay totoo. Sa unang tingin, ang kabaitan ay tila isang senyales ng mabuting pagkatao. Ngunit tandaan mo ito, hindi lahat ng mabait ay totoo at hindi lahat ng totoo ay palaging mabait. Maraming tao ang bihasa sa paggamit ng kabaitan bilang maskara, isang kasangkapan, upang makuha ang loob mo, ang tiwala mo, at kung minsan, ang kahinaan mo. Sa mundong ito, may mga taong natutong ngumiti, hindi dahil sa kabutihan ng puso, kundi dahil alam nilang mas madaling papasukin ang pinto kung may dalang magandang salita. Sila ang mga taong laging may tamang sagot, may tamang timing, may pakitang giliw. Pero ang totoo, hindi ikaw ang mahalaga kundi ang makukuha nila mula sa'yo. Sabi ng mga Stoic, ang tunay na karakter ay nasusukat hindi sa harap ng tao, kundi sa likod nila. Ang taong totoo ay hindi kailangang maging palakaibigan sa lahat ng oras. Minsan, tahimik lang sila. Minsan, hindi sila agad-agad nagbibigay ng pangako. Pero ang kaibahan, hindi sila nagsisinungaling sa pamamagitan ng sobrang pagpapanggap. Kung base lang sa kabaitan mo ibibigay ang tiwala mo, para kang nagtatayo ng bahay sa buhangin.
Maganda sa simula pero marupok sa katagalan. Hindi natin sinasabing huwag kang magpasalamat sa kabutihang ibinibigay ng iba. Ngunit, huwag mo ring gawing sukatan ng katapatan ang panlabas na anyo ng ugali. Dahil minsan, ang pinakamatamis na salita ang siyang ginagamit para lasunin ang loob mo ng dahan-dahan. Ang Stoic ay hindi mabangis pero mapanuri. Hindi agad tumatalon sa emosyon, kundi pinagmamasdan muna ang galaw ng panahon at katotohanan. Dahil sa dulo, ang kabaitan ay hindi sapat na dahilan para magtiwala. Ang mahalaga ay kung paano sila kumilos kapag wala silang nakukuhang kapalit sa'yo. Dahilan number 2. Dahil ang totoong motibo ng tao, madalas nakatago sa likod ng ngiti. Ang ngiti ay isang anyo ng komunikasyon. Pero sa mundo ng mga taong bihasa sa pagpapanggap, ang ngiti ay hindi palaging senyales ng kabutihan. Minsan, ito ang pinakamalalim na kasinungalingan. Maraming tao ang lalapit sa'yo, hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa kung anong meron ka. Hindi dahil sa halaga mo bilang tao, kundi sa halagang makukuha nila mula sa'yo. Sa likod ng bawat kumusta ka, maaring may nakatagong interes. Sa likod ng bawat nandito lang ako para sa'yo, maaring may layuning personal. At sa likod ng mga simpleng alok ng tulong, maaring may nakalaang singil sa huli. Ayon sa mga Stoic, ang isa sa pinakamahalagang aral sa buhay ay ang pagkilala sa motibo, hindi sa mensahe. Huwag kang masyadong magpakalunod sa salita dahil kung minsan, ang mga pangakong maganda ay nakabalot lang sa kagustuhang kontrolin ka, gamitin ka, o sirain ang panloob mong kapayapaan. Ang isang tao na may malinis na intensyon ay hindi nangangailangan ng sobrang dami ng salita. Tahimik lang sila pero totoo. Hindi nila kailangang ipilit ang sarili nila sa buhay mo dahil nandoon sila hindi para manipulahin ang sitwasyon, kundi para tumayo sa tabi mo kahit walang liwanag, kahit walang kapalit. Kaya't bago ka magtiwala, obserbahan mo muna kung paano sila gumalaw kapag hindi ka nakatingin. Tingnan mo kung pareho ba ang sinasabi nila sa ginagawa nila. At higit sa lahat, alamin mo kung ano ba talaga ang motibo nila dahil sa mundong ito, hindi lahat ng lumalapit ay kaibigan. Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa unang impresyon dahil ang unang impresyon ay madalas nililikha para itago ang mas malalim na layunin. Ang tunay na karunungan ay hindi ang pagiging mabait sa lahat, kundi ang paggamit ng isip upang malaman kung sino ang karapat-dapat sa puso mo. Sapagkat minsan, ang pinakamasamang sakit ay hindi galing sa kaaway kundi sa taong ngumiti muna bago sinaksak ang likod mo.
Dahilan number 3. Dahil hindi lahat ng nakikinig ay nais kang unawain, minsan, nais ka lang alamin para magamit laban sa'yo. Marami sa atin ang sabik na may makausap. Yung taong tahimik lang pero handang makinig, yung tila interesado sa mga kwento mong hindi mo masabi kahit kanino. At dahil dito, madalas tayong bumibigay, bumubukas, nagsisimulang maglabas ng mga lihim, sakit at sugat ng nakaraan. Pero ang tanong, kanino mo ito inilalabas? Hindi lahat ng tagapakinig ay may pusong handang umunawa, hindi lahat ng nagbibigay ng espasyo ay tunay na ligtas, at hindi lahat ng nakakaalam ng kwento mo ay may hangaring protektahan ito. Sa Stoicism, mahalaga ang prinsipyo ng self-preservation, ang kakayahang bantayan ang sarili sa gitna ng mga tukso ng emosyon. Ang matalinong tao ay hindi yung palaging bukas sa lahat, kundi yung marunong pumili kung kanino siya magbubukas. Dahil sa bawat sikreto mong ibinabahagi, may kapangyarihang iniaabot ka sa kamay ng kausap mo. Kapangyarihang maaari nilang gamitin para unawain ka o wasakin ka. Sa bawat kwento ng iyong kahinaan may panganib. Dahil may mga taong tila mahinahon at maunawain sa simula, pero ang totoo, naghihintay lang ng tamang sandali para ang mga nalaman nila ay gawing bala sa iyo sa tamang panahon. Sabi ng mga Stoic, be silent for the most part or speak only what is necessary and in few words. Hindi ito pagiging malayo sa tao kundi pagiging malapit sa sarili. Ang katahimikan ay pader na humaharang sa maling tao at tulay na nagdudugtong sa tamang pagkakataon. Kaya kung may nararamdaman kang urge na magsabi ng lahat-lahat sa isang taong bago mo palang nakilala, huminga ka muna. Tanungin mo ang sarili mo. Kilala ko ba talaga siya? O gusto ko lang may makinig kahit hindi ako ligtas? Dahil minsan, ang pinakaunang pagkakamali ay hindi ang pagsabi ng sikreto, kundi ang maling taong pinagkwentuhan mo nito. At kapag huli na ang lahat, doon mo marirealize. Masarap maglabas ng loob, pero mas mapayapa ang taong marunong magtago ng mga bagay na hindi dapat ilabas. Sa Stoic mindset, hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang sabihin dahil ang tunay na karunungan ay hindi lamang nasa pagkukwento, kundi sa katahimikan na pumipili kung kailan at kanino dapat magsalita. Dahilan number 4. Dahil ang tao ay nagbabago at hindi mo laging makikilala ang parehong mukha habang tumatagal. Sa simula, makikilala mo sila bilang maaasahan. Maingat magsalita, magalang kumilos, tila ba kalmado at may kontrol sa sarili. Masarap kausap, parang ligtas yakapin, parang pwedeng pagkatiwalaan. Pero dumating ang panahon, hindi mo na sila makilala. Minsan hindi sila biglang nagbago. Minsan doon mo lang talaga sila tunay na nakita. Dahil ang totoo hindi sa mga magagaan na araw nasusukat ang isang tao, kundi sa gitna ng init ng galit, sa mga panahong hindi sila nakakakuha ng gusto nila o kapag hindi mo na ibibigay ang dating atensyon, oras o pabor.
Doon mo makikita kung sino talaga sila. Kung anong uri ng pagkatao ang lumilitaw kapag wala na silang kailangang itago. Ayon kay Epictetus, it is not the things themselves that disturb us but our opinions about them. Kadalasan, tayo ang lumilikha ng ideal na imahe ng isang tao sa ating isipan. Gumagawa tayo ng bersyon nila batay sa gusto nating makita, hindi sa katotohanang ipinapakita. Kaya pag biglang nagbago ang trato nila, masakit, hindi dahil masama sila, kundi dahil pinaniwala natin ang sarili nating hindi nila kayang gawin yon. Ang Stoic ay laging nagbabantay, hindi dahil paranoid, kundi dahil alam niyang ang tao ay hindi laging tapat sa sarili. At dahil dito, hindi siya agad nagbibigay ng buong tiwala, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa karunungan. Dahil alam niyang ang pagkatao ay nasusukat sa mahabang panahon. Sa paulit-ulit na pagsubok, sa mga hindi inaasahang sandali, kung magtitiwala ka agad, ikaw rin ang unang masusugat kapag nagbago ang ihip ng hangin. Pero kung magiging mapagmatiyag ka, bibigyan mo ng panahon ang tao na ipakita hindi lang ang mukha nila sa liwanag, kundi pati ang anyo nila sa dilim. Hindi mo kailangang putulin ang koneksyon mo sa mundo. Pero kailangan mong turuan ang sarili mong kilalanin ang tao hindi sa salita, kundi sa consistency ng kilos nila sa paglipas ng panahon. Sabi nga sa Stoicism, ang matalino ay hindi nagpapaloko. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tapang niyang harapin ang katotohanan, gaano man ito kaiba sa inaasahan niya. Dahil sa huli, hindi mo makikilala ang isang tao sa unang buwan, unang linggo o unang usap. Makikilala mo sila sa katahimikan, sa mga panahong walang makukuha sa iyo at sa mga oras na wala silang dahilan para magpanggap. Dahilan number 5, dahil hindi lahat ng ugnayan ay pangmatagalan at hindi lahat ng dumating kailangang panghawakan. Minsan may mga taong dumarating sa buhay mo na parang sagot sa panalangin. Madaling kausap, mabilis makagaan ng loob at tila ba may koneksyong hindi mo maipaliwanag. At dahil doon, agad kang nagpapakawala ng tiwala, parang ilog na biglang bumuhos, walang kontrol, walang preno. Pero sa bawat pag-agos ng damdamin, may panganib na malunod dahil sa katotohanan, hindi lahat ng dumarating ay sinadya para manatili. At hindi lahat ng nagbibigay ng atensyon ay may intensyong alagaan ang puso mo. Ayon sa mga Stoic, don't attach yourself to things outside your control. At isa sa pinaka hindi natin kontrolado ay ang puso ng ibang tao, ang desisyon nila, ang intensyon nila, ang pananatili nila sa buhay mo. Kung ibabase mo ang kapayapaan mo sa presensya ng isang taong hindi pa sigurado ang hangarin, para kang nagtayo ng bahay sa lupaing palaging gumuguho. Madalas tayo ang gumagawa ng sarili nating pagkatalo.
Dahil sa sobrang pagnanais ng koneksyon, binubuksan natin ang sarili kahit wala pang sapat na batayan. Kahit bagong kakilala pa lang, sinasandal natin ang emosyon, umaasa, nagtitiwala, at sa huli, nasasaktan. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi natin inintay ang panahon na ipakita kung anong uri ba talaga sila ng tao. Ang Stoic ay hindi umaasa sa init ng simula. Alam niya na ang tunay na ugnayan ay sinusubok sa katahimikan, sa distansya at sa mga panahong hindi palaging masaya. Hindi siya agad-agad kumakapit dahil nauunawaan niya na ang mga bagay na pinipilit manatili ay madalas ang mga bagay na hindi talagang para sa'yo. Hindi mo kailangang iwasan ang lahat ng tao. Pero kailangan mong turuan ang sarili mong huwag ibuhos ang buong tiwala sa mga ugnayang hindi pa hinog sa panahon. Hindi lahat ng maganda sa simula ay maganda rin sa dulo. At hindi mo kasalanan kung may umalis. Ang kasalanan lang ay kapag pinilit mong panatilihin ang isang bagay na hindi na dapat ipinaglalaban. Kaya't huwag kang matakot mawalan. Mas matakot kang ibigay ang sarili mo sa isang taong wala namang intensyon na alagaan ka sa tamang paraan. Sa mundong mabilis magbago ang isip ng tao, ang tiwala ay hindi dapat basta-basta ipinapamigay kundi unti-unting ibinibigay habang pinapatunayan nilang sila ay karapat-dapat. Dahilan number 6, dahil ang tiwala ay banal at kapag ibinigay sa maling tao, nawawala ang piraso ng kaluluwa mo. Ang tiwala ay hindi simpleng bagay. Hindi lang ito pagbubukas ng puso at lalong hindi ito dapat ibinibigay bilang papremyo para sa mabait na pagtrato. Ang tiwala ay kabanalan. Isa itong banal na kasunduan na kahit walang papel, mas matimbang pa sa kontrata. Kapag nagtitiwala ka, hindi mo lang ibinibigay ang sikreto mo, kundi pati ang katahimikan ng isipan mo, ang kapanatagan ng loob mo, ang marupok mong paniniwala sa kabutihan ng tao. Pero kapag inabuso ang tiwala, hindi lang puso ang nasisira. Minsan pati ang pananampalataya mo sa sarili mong kakayahang humusga. Doon dumarating ang pagdududa, doon lumilitaw ang tanong, bakit ako nagtiwala sa kanya? Bakit ako nagpakita ng kahinaan? Mali ba akong magmahal? Sabi ng mga Stoic, you have power over your mind, not outside events. Ang tiwala ay isa sa mga pinakamatinding kapangyarihang ibinibigay mo sa labas ng sarili mo. Kaya kung hindi mo ito pipigilan, kung ipapamigay mo ito na parang candy, unti-unti mong binabasag ang panloob mong kontrol. Bakit? Dahil bawat pagkabigo mula sa maling tao ay nagiging lason sa isip mo na ikaw rin ang kailangang lunukin sa katahimikan. Ang Stoic ay marunong kumilala sa halaga ng sarili. At dahil dito, hindi siya padalos-dalos sa pagbubukas ng buhay niya sa kung sino-sino lang.
Pinag-aaralan niya ang pagkatao ng iba, hindi batay sa sinasabi nila, kundi batay sa mga panahong wala silang intensyon makuha ang loob mo. Kailan sila totoo, kailan sila tahimik, at anong ginagawa nila kapag wala kang maibigay. Kapag ipinagkatiwala mo ang sarili mo sa maling tao, hindi lang sila ang may kasalanan. Ikaw rin kung pinili mong hindi makinig sa mga pulang bandila ng katahimikan, gut feel, at simpleng obserbasyon. Huwag mong ibigay ang tiwala mo sa mga taong hindi mo pa nasusubukan sa oras ng pangangailangan, sa mga taong hindi pa nakikitang tumindig para sa iyo kahit wala silang mapapala. Dahil ang tiwala ay hindi batayan ng pagiging mabait mo, ito ay batayan ng respeto mo sa sarili mo. Kung mahal mo ang katahimikan ng isipan mo, kung pinapahalagahan mo ang kaluluwa mong matagal mong pinanday sa sakit, pagkatalo at pagbangon, piliin mong huwag ito ipagkatiwala sa taong hindi marunong mag-ingat. Sa mundong puno ng mga taong naghahanap ng maibebenepisyo, maging isa ka sa mga kakaunting taong pinipili muna ang kapayapaan kaysa koneksyon. Dahilan number 7, dahil kapag masyado kang bukas sa lahat, nawawala ang banal na espasyo ng katahimikan sa loob mo. Sa panahon ngayon, tila normal na ang ibahagi ang lahat. Lahat ay ikinukwento, lahat ay ipinapakita. Mula sa simpleng galit, problema sa pamilya, hanggang sa pinakamaselang bahagi ng sarili minsan, mas mabilis pa nating ipinagkakatiwala sa iba ang ating buhay kaysa sa sarili nating pagninilay. Pero sa Stoic na pananaw, may mga bahagi ng pagkatao mo na hindi kailanman dapat marinig ng kahit sino. May mga kwento na dapat manatiling tahimik, hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa sagrado. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung sino ang pinapayagan mong pumasok sa isipan mo, sa kwento mo, sa loob ng katahimikan mo, yun din ang unti-unting bumabago sa kulay ng kaluluwa mo. Kapag pinagkakatiwalaan mo agad ang ibang tao, binubuksan mo hindi lang ang pinto ng puso mo, kundi pati ang bintana ng isipan mo. At minsan, hindi mo namamalayang unti-unti ka nang naaapektuhan ng mga pananaw nila, opinyon nila, at paniniwala nila, kahit hindi naman ito tunay na galing sa'yo. Napupuno ka ng ingay na hindi sa'yo nagsimula. Ang mga Stoic ay tagapangalaga ng sarili nilang katahimikan. Hindi dahil mahirap silang lapitan, kundi dahil alam nila ang halaga ng mga bagay na nananatili sa loob. Para sa kanila, ang tiwala ay hindi basta tulay, ito ay banal na paanyaya. At hindi lahat ng tao ay dapat imbitahan sa sagradong espasyo ng iyong damdamin. Hindi lahat ng ugnayan ay kailangang maging malalim. Hindi lahat ng nakakasama ay kailangang makaalam ng totoo mong iniisip. At higit sa lahat, hindi lahat ng tinatawag mong kaibigan ay may kapasidad na alagaan ang bigat ng katotohanan mo. Dahil ang totoo, kapag masyado mong ipinagkakatiwala ang sarili mo sa iba, unti-unti mong nawawala ang bahagi ng sarili mong pagkakakilanlan.
Ang mundo mo ay hindi na tahimik, puno na ito ng tinig ng iba. Kaya't bago mo ikwento ang pinakatotoo mong sarili, bago mo ibigay ang tiwala mo, bago mo buksan ang puso mo sa harap ng isang taong hindi mo pa kilala sa tahimik na panahon, tanungin mo muna ang sarili mo, ito ba ay ligtas? O ako lang ba ang masyadong sabik makahanap ng makikinig? Sa Stoicism, ang katahimikan ay hindi kawalan ng koneksyon, ito ay kapayapaan ng kaluluwa. At ang tiwala ay hindi pagsuko ng damdamin, ito ay disiplina ng isip na pumipili, nagmamasid, at nagpapasya kung sino ang tunay na karapat-dapat. Dahilan number 8, dahil hindi lahat ng sumasabay sa landas mo ay kaalyado. Minsan naglalakad lang sila kasabay mo para malaman kung kailan ka madadapa. Sa bawat paglalakbay mo sa buhay, may mga taong tila sumusunod sa parehong direksyon. Kasama mo sa tuwa, kachat mo sa lungkot, nagpapalitan kayo ng ideya, pangarap at plano. At dahil sa pagkakapareho ninyo ng hakbang, iisipin mong, kaibigan ko ito, karamay ko ito, maaasahan ko ito. Pero hindi mo namamalayang habang abala kang maglakad, may mga matang hindi lumilingon para sumuporta, kundi para maghintay ng kahinaan. Sa mundong ito, hindi lahat ng kasabay mo ay karamay mo. Minsan, nakikisabay lang sila sa iyo para mapag-aralan ka, para malaman kung saan ka mahina, para masukat kung gaano kalalim ang iniingatan mong sugat at paano ito maaaring gamitin sa araw ng alitan. Sabi ng mga Stoic, be careful with whom you associate. It is human nature to absorb the habits of those around us. Hindi lang gawi at asal ang naaapektuhan ng mga kasama mo, pati ang tiwala mo sa sarili at ang pananaw mo sa mundo. Kapag ang tiwala mo ay basta mo na lang ibinibigay sa mga taong kasabay mo lang, pero hindi mo pa nasusubok sa unos ng panahon, para kang sundalong sumandal sa sibat ng isang hindi mo pa alam kung kakampi o kalaban. Dahil ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa dami ng tawa, kundi sa tibay ng paninindigan sa oras ng panganib. Hindi sa sabayang lakad, kundi sa mga sandaling ikaw na lang ang natitirang tumatakbo at sila, nananatiling nasa tabi mo hindi para husgahan, kundi para ipagtanggol ka. Ang Stoic ay hindi padalos-dalos sa pagtanggap. Alam niyang ang mga peking kaibigan ay mas mapanganib kaysa hayagang kaaway. Dahil ang kaaway kita mo ang galaw, pero ang huwad na kaibigan, nakangiti habang unti-unting tinatanggalan ka ng balanse. Hindi mo kailangang maging mapag-isa, pero kailangan mong matutong mamili kung sino ang dapat makasabay sa paglalakad ng buhay mo. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal mo sa katahimikan at sa kapayapaan ng iyong konsensya. Sa Stoicism, ang pagsasala ng tao sa buhay ay hindi pagiging mapagmataas. Ito ay pagpapakita ng respeto sa sarili na hindi lahat ay may puwang sa tinatawag mong loob. Dahil kung hindi mo pipiliin ang kasabay mo, sila ang pipili ng direksyon mo.
At baka pag napagod ka na, saka mo lang mapapansin, wala ka na sa landas mo. At kasama mo ang taong unang umalis nung ikay nadapa. Dahilan number 9, dahil minsan ang taong pinagkatiwalaan mo ng buong puso, sila rin ang magtuturo sa iyong maging sarado. Walang mas masakit kaysa sa pagkakanulo ng taong minsan mong pinaniwalaan. Yung taong hindi mo lang binigyan ng tiwala, kundi ibinukas mo ang buong pagkatao mo, ang kahinaan mo, ang mga lihim mong ayaw mo sanang ibunyag, ang mga panaginip mong pinakatago sa ingay ng mundo. At sa huli, sila rin ang gagamit ng lahat ng iyon laban sa iyo. Minsan ang pinakamatinding pagod ay hindi mula sa trabaho, hindi mula sa mundo, kundi sa pagpupumilit mong ayusin ang damdaming winasak ng isang taong sinandalan mo. Sabi ng mga Stoic, we suffer more in imagination than in reality. At totoo nga dahil pagkatapos ng pagtataksil, ikaw na ang gumagawa ng tanikala sa sarili mong isipan. Dahil bawat tiwalang nawasak ay nagiiwan ng marka. Hindi mo kasalanan ang magmahal. Hindi mo kasalanan ang magtiwala. Ang pagkakamali lang ay kapag binura mo ang buong pagkatao mo dahil sa pagkabigo ng iilan. Ang Stoic ay hindi sarado, pero marunong siyang magbantay. Alam niya na ang puso ay hindi laruan at ang isipan ay hindi basurahan ng panandaliang tao. Kaya't bago siya magtiwala muli, inaabot niya ang katahimikan at doon siya nananahan. Dahil sa gitna ng lahat ng ingay, sa gitna ng lahat ng sayang dapat pala, at hindi ko na uulitin, may isang bagay na hindi pwedeng mawala. Ang dangal mo. Maari kang maloko, masaktan, malugmok. Pero kapag pinili mong